Masarap na chow pan rice na may kasamang siomai. Dito lang yan sa Fusion Alley, I. De Los Reyes, Sampaloc, Manila. May in-offer sila rito fried siomai for 15 pesos, steam siomai 4 pieces for 50 pesos. Kung may gusto nyo may kasamang chow pan rice for 60 pesos, xiaolong bao 3 pieces for 50 pesos, at mini siopao for 10 pesos. Ito kay Queen of Chow Pan Rice and Siopao ng Quiapo.
Panalo. Malutong, malutong siya. Ito yung mansi na yan. Natin siomai niya. Sarap talaga ito. Paborito ko ito eh. So, open pala sila rito ng 5 PM hanggang 12 ng madaling araw, Lunes hanggang Linggo. Kaya kayo dyan, dahil na to, napakasarap at napakasulit ang food sila.